Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Magandang balita para sa mga fans ng Golden State Warriors dahil ang kanilang franchise player and two-time M V P Stephen Curry ay pipirma ng one-year contract extension sa kanilang team at ito ay nagkakahalaga ng sixty-two point six million U S dollars. So napakalaki nga niyan mga kaibigan dahil dyan ay madadagdagan ng isang taon pa ang kontrata ni Curry na originally ay magtatapos sa twenty twenty-five twenty twenty-six N B A season. Dahil sa pagpirma niya ng kontrata na ito ay mananatili siya sa team ng Warriors hanggang sa twenty twenty-six twenty twenty-seven N B A season. Dahil dito ay sasamahan na din niya si LeBron James at Kevin Durant bilang ang mga tanging player na humigit sa five hundred million U S dollars ang career earnings as an active N B A player. Muling nagpapatunay na silang tatlo ang best player sa henerasyon na ito. Ganun pa man, dahil din sa contract extension na ito ni Curry ay posibleng sarado na talaga ang pinto sa pag-team up nila ni LeBron at K D sa isang team sa N B A. Dahil matapos ang twenty twenty-five twenty twenty-six N B A season ay ito nga sana ang tsansa ni LeBron, Curry at K D na magkampi sa isang team dahil silang tatlo nga ay lahat free agent. Ganun pa man, dahil sa contract extension na ito ni Curry, siya ay mananatili sa Warriors matapos ang twenty twenty-five twenty twenty-six N B A season. Habang si LeBron at K D naman ay papasok na sa free agency o posible din na mag-retire na si LeBron given na forty-two turning forty-three na siya sa taon na yan. Unless magkaroon nga ng malaking cap space ang Warriors at mapapirma nila si LeBron at K D para sa twenty twenty-six twenty twenty-seven N B A season. Isang bagay na medyo malabo sa ngayon given na may mga young players sila na malabong bigyan ng minimum contract sa taon na yan. Tinuturing nga nila na untouchable si Podziemski at Kuminga. So nakikita nga nila ito bilang cornerstones ng kanilang franchise kapag wala na si Curry. Tiyak nga nasasahod sila ng at least mid-level contract at base sa bagong C B A ng N B A ngayon, it's either magkaroon ka ng tatlong max players at panay minimum na nakapalibot o kaya naman isa o dalawang max player at may dalawang mid-level players ka at lahat na ito minimum. Bukod na lang nga kung tumanggap sila ng malaking pay cuts, LeBron at K D o kaya naman ng iba pang mga players ng Warriors sa twenty twenty-six twenty twenty-seven N B A season. Dahil sa ngayon nga si Curry ay hindi na pwedeng tumanggap ng pay cut dahil pinirmahan na niya ang sixty-two point six million contract. Kung gusto nga ni LeBron at K D na makakampi si Curry bago matapos ang kanilang career ay most likely sila mag-a-adjust dahil kailangan nilang lumipat sa Warriors at possibly mag-take ng pay cut. Subalit who knows, by that time ay thirty-nine na nga si Curry, thirty-eight si K D at almost forty-three naman si LeBron. So talagang matanda na nga sila para sa isang N B A player sa mga panahon na yan. Obviously, max level player pa rin sila dahil sa revenue na maibibigay nila sa isang team. Posibleng hindi na sila max level player kung talent ang pag-uusapan dahil malaki nga ang tsansa na mag-decline na sila by that time. Subalit tiyak nga na madaming media attention, ticket sales at jersey sales ang matatanggap nila mula sa mga fans, kaya naman malaking pera pa din ang maidadala nila sa isang team at isang syudad kahit na humina o magkaroon man sila ng decline by that time. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?